Ayun, so magandang umaga mga ka-channel. Nandito pala tayo ngayon sa paresan ni Rosmar dito sa Tagaytay. Bali, bumalik ulit ako dito mga ka-channel para tingnan kung ganon karami pa din yung tao. Kasi nung unang pumunta ako dito, napakadaming tao dito. So yun nga, no, habang paakyat ako, may napansin ako, parang may mali. Kasi dati nung unang punta ko dito, dito pa lang sa hagdan na to, napakadaming pumipila. Tapos nung makita ko yan, no, yung mga lamesa, walang gaanong tao. Eh nung unang punta ko, ito yung unang punta ko dito, ganito kadami yung tao. Yan naman po yung pila sa kabila. So yan yung pila oh. Kung makikita nyo, parang pilahan sa sine, ganyan kadami yung tao. Pero bakit ngayon walang gaanong tao? Ay tingnan nyo, yan oh, walang gaanong tao. Tapos pag tumingin ka dito sa lamesa, ang daming mga lamesang walang laman. So bakit kaya walang tao ngayon? Mali lang ba ako ng oras na punta o talagang nagsawa na yung tao sa kakapares? Isa pa, nagtataka ako kasi kung kailan dumami yung menu ni Ma'am Rosmar, saka pa konti yung taong pumupunta. So ito yung menu nila mga ka-channel, oh, napakadami na. From pares overload, tapos chicken joy, pancit overload, pork sisig, bone marrow, pares, tapos pares overload, tapos meron din silang inihaw dito na kagaya nung kay Diwata na parang inasal. So marami, kung kailan dumami, saka kukunti yung tao. Bakit kaya? Tapos pag tiningnan mo yung likod ng ano nila, likod ng menu nila, so ito naman po yung makikita nyo. So napakadami na nilang menu, pero nagtataka ako bakit. Tapos isa pa sa pinagtaka ko itong penalty na 5,000 pag hindi mo naubos yung kinain mo. Tapos ang masakit na ito, yung mga gustong pumunta na magsuswimming, ayun po, bawal na mag-swimming dito. Sa Kalawan lang po pwede mag-swimming. So hanggang dito na lang yung video natin. Bakit kaya mga ka-channel? Comment down naman dyan.